Ka, tita, ng seven cards of total ending. Pag may jack dito hanggang sa ito thirteen kita ha. Ibig sabihin siya yan. Remember, you are the one who picks the card. Flower is very sensitive. Ayun na siya. Okay. You're a flower mother. Ang flower, kung iisipin mo, ito ay, pag mahanginan kasi ang flower, change of direction, no? Tapos, ang flower is very sensitive. So, naiintindihan ko kung ganyan ang emotions mo. Ta, pa, pa, ano, pa, change, change, pabago-bago, and then andito na siya. Okay, sa nakikita ko dito, this is four box of heart and six uh, heart. Uh, sinasabi sa baraha, wala siyang intention maligo. And sa pinapakita sa akin dito, this is you kasi, and this is a spiritual guide wherein ang sinasabi ay may halo ang pag nangyari sa kanya. Okay? Titignan pa natin. So, ibig sabihin yung area, yung area na to ay may bantay. Sige lang po. Hawakan niyo po yung baraha. Mag-focus kayo, tita, ha? Pag lumabas ang ace ng flower, nasa malayong area ko. Okay? Remember, ang flower po is pausbong. Ang flower is change of direction. So, kung lumabas ang flower, huwag na tayo mag-focus dito na area. Cut the cards in the Kuha ka ng nine cards of total ending.
Okay, relax mo katawan mo. So, hindi niya intention maligo, wala sa plano. Okay. Okay. Ang, ang spiritual guide or bantay dito sa area na to, kasi hindi to ikaw, mother, no? Queen of Flower ka. So, ibig sabihin, babae ang andito. Ah, sa pinapakita dito is exchange. Ibig sabihin, kailangan din natin mag-alay. Okay. fifty-fifty chances tayo. So, ah, ito ang tinatawag na five five o fifty-fifty chances na ibabalik niya or ipapakita ang katawan ng bata. Okay. Sana ilabas niya ang Ace of Hearts. Cut the cards. Kuha po kayo ng twelve cards of total.
Hello? Hello? Mm, mm, alin? Alin, alin, alin? Hello?
Ako, okay.
Alin, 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 alin?
Isasama mo pa to? Okay.
Alin, alin, alin?
So, based sa cards na pinapakita sa akin mga Nostranatics worldwide, ah, ah, yung area na daw nito is medyo enchanted siya, no? Kasi may, may queen na lumalabas. Ang ibig sabihin is ang spiritual guide or yung energy na nandito is babae. According din sa baraha, ah, hindi daw intensyon or walang intensyon ang bata na maligo at that time. So, titingnan ko din kung yun ba'y aksidente na fall siya or naitulak siya. Isa pa, mother. Pagdadalawang isip.
Ba't nagdadalawang isip pa tayo? Nagdadalawang isip. Ikaw. Flower. So, sinagot tayo na yun. Yung araw ba na yun, mother, malakas yung current ng tubig?
Oo.
Kasi ang nagtanong tayo kanina, kung lumabas po ang flower, di ba sabi ko sa inyo is ito lumalabas. So, ibig sabihin, kung i-interpret mo yung baraha, idinala niya sa malayo ang apoy. Okay? Kasi hindi naman ikaw to, twice na po ito lumabas.
Mm.
So, sinagot niya po tayo, nagtanong tayo kanina kung dapat ba na may mag-focus dito na area. Pero titingnan ko kung sa pagtawid namin kung maibibigay ba siyang lugar, ha? Basta ang sabi, nasa malayo yun. Ibig sabihin, yes, wala. Wala na siya dito.
Mm.
Remember, you are the one who picks the card. Hindi ka sa akin nagtanong. Dito tayo na. Okay? Malinaw ang sinabi ng baraha. Kung lalabas ang ace of flower, wala na dito yung ano. Kahit gugulin man natin dito na area, wala na tayong makikita. According sa kanya. Kailangan ko ng kandila at saka asin, sir.
Kandila at asin.
Kasi titignan ko kung
Ilang kandila po?
kahit isa lang puti.
Puti, isang puti, saka asin.
Pag
Kandila saka
Angel candle sa bag.